Yo, what's up guys? Magandang gabi, magandang umaga sa mansulok ng mundo. So, ang ginagawa namin ngayon ay night vlog. Kasama ko ulit si Blue, si Botbot, si Janjan, tsaka si Miguel.
Ayun, ayun, ayun. Yan, yan. Labas na ako, tara.
So, may pupuntahan lang kami dun sa tulay na
Yung kami
pinunta namin dati dun sa Suba. Kasi
Kaya lagad kami dito. To? To? Narati plastic yung ipakita.
kasi may ano dun, may uh, tawag nito, alitaptap.
Tara ako dito. Ano ba na
Nasabi ko kuli-kulisap, mali pala yung ano ko, alitaptap pala yun.
Ako, ano yan? Hindi. Hmm, kaya mas maganda dito sa adventure.
So ito, papunta na kami.
Ang daming gamak.
Kasama ko ulit yung apat na bata. So update namin kayo pag nandun na kami. So ayun nga guys, malapit na kami sa tulay. Medyo may ano tayo, spotter tayo sila. <laughs> Hindi ko masyadong makita yung daan. Madilim ngayon sa daan dito. So gagawin namin ngayon night vlog. Dito pa rin dati pinunta namin kasi gawa ng may pupunta kami isang puno na kakaiba. Yung maraming alitaptap.
Maraming aswang.
Maraming alitaptap.
No. No.
Yung puno na yun, matagal na yun eh.
Simula alis ko.
So napag-isipan ko na i-vlog namin.
Ganun ako sa para kailangan.
So titignan namin kung meron.
Para mag-ano yun.
Sana maraming alitaptap mamaya kasi pasensya na kayo guys, sinasabi kong puro kulisap, alitaptap pala yun.
Wala. Ano?
So malapit na kami, update ko kayo pag nandun na kami. Ayun nga guys, lalakad kami. Flashlight yung dala namin.
Ayan guys, sobrang dilim.
Yan, sobrang dilim.
Uy, may palaka.
Kaya nga guys, may palaka kami nakita.
Hmm, may palaka po guys.
Meron palaka dito.
Wow, ganda ng palaka guys.
Sana maganda yung,
Oh. So linis.
ayan oh, may palaka pa pala oh.
<laughs> Binidyohan yung palaka.
Ayan.
Pati palaka guys, vibes.
Ah.
Kapatid ni Botbot yan.
Yeah.
Oh, kapatid ni Botbot yan.
<laughs>
Wow! Guys! Guys, ang pogi ng uh, ano ni Bot ni Manang Botbot ah.
Ayan oh, mga bata.
Nang tarak kamay.
Si Blue, si Jan Jan, si Miguel, tsaka si Botbot.
Nang tarak kamay. Baka mo na lang. Yo, gilay mo na gani. Ako ti pamuna.
So andito kami naglalakad.
Parang da ko na
Actually pinunta na namin to, itong lugar na to, pero gusto ko makita yung alitaptap talaga. Yung isang araw pinuntahan din namin, Kaso lang, uh, hindi naka night mode yung cellphone natin, kaya para sigurado, nagdara na lang kami ng flashlight. So malapit na kami guys, update ko kayo pag nandun na. Kaso lang ang problema natin, hindi tayo pwedeng makapagsalita ng malakas.
Dog. Akan ko damang ko pa.
Gawa ng, ayun pa pala, may gagamba pa pala dun, oh.
Wala minong. Di lang. Amin yan.
Ayan, ayan. Ayan guys, may mga gagamba dito, ang daming gagamba.
Parang ano?
So this time guys, failed yung ginawa naming pag-video dun sa Alitaptap sa tulay dahil hindi talaga kita. So ang ginawa lang namin, nag-video na lang kami ng mga nadadaanan naming mga gagamba at saka mga palaka. May nakita pala kaming camel na gagamba. So gumagawa siya ng bahay niya. So ang ganda tignan ng camel na to. Malaking camel. Kaya hindi namin ginalaw, hinayaan lang namin siyang gumawa ng kanyang bahay.
So hanggang dito na lang guys, medyo hindi kayo nakikita yung alitap-tap dun sa taas, tap dun sa taas, tap dun sa taas, tap dun sa taas. Kasi medyo ano, madilim talaga kahit flashlight yung ginagamit namin. So hanggang dito na lang guys, night vlog to. Sinubukan lang namin pumunta dito sa tulay para makita yung alitap-tap na yan. Kaso wala pa, kukunti pa talaga. So hanggang dito na lang, maraming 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 salamat.
Sa susunod na lang.
Uh, subscribe, like, and share. Papalo na rin sa Facebook. Salamat. Bye bye.